Mga kapatid sa ganitong ano, kalakalan, ano. So basic po yung ano eh, marunong kayo magsukat nung ano, gumamit ng metro pala. Sorry po, no. So basic. So marunong kayo gumamit ng metro, yung mga sukat. Since talagang kailangan alam natin yung sukat, no? Sentimetro, tsaka milimetro, yung pulgada, tsaka metro. So basic yan para hindi kayo maligaw kung sakaling gagamit kayo ng steel deck sa pagpo-flooring, ano. So ito po, first time user po kami ng ano, ng steel deck. Ito naman po, maayos naman po namin na ikasa. Although mga ano lang to, bali 26 square foot. Yan po. Yung steel deck na gagamitin namin dito sa flooring na to, itong sa ano, rooftop. So basic, marunong kayo magsukat. At mainam din po na yung pangguhit ninyo is permanent ink, ano. Para sa akin, pentel pen. At yan, naikat namin ng maayos, naikasa namin. So dito, kung tinatapakan ko, 5 feet ang haba niyan, papunta dun sa biga. And then itong sumunod, sobra ng konti sa 8 feet. Yan. So 26 square foot yung sukat. Kung tama, ano? Kasi 13. 13 and then 11, 24. Parang ganun. Pero meron pa po kasi dun eh. So more or less 30 square foot. Ito. Yan. More or less kasi hindi tayo sigurado kung saktong sukat eh, no? 30 square foot yung ano, sukat niya. Kung kinikwenta namin, sobra kasi sa isang ano eh, sobra sa tatlong steel deck yung nagamit. Itong, yan, yung haba na yan, simula dito, dito sa pangalawa. Sobra sa 3 metro. And then dito, kulang naman sa 4 na metro. Tapos yun, may 1 metro pa mahigit. So hindi ko sigurado yung eksaktong sukat.
Yan, naikasa naman namin na maayos. Although first timer kaming gagamit ng steel deck. Yan. At ginuhitan na rin po natin yung lalagyan natin ng junction para sa ilaw. So, hindi na rin po kami nag-hire ng yan, para sa junction, no? Yan. Hindi na rin kami nag-hire ng maglalagay dito. Kami na lang po at kinasahan ko na po ng kuryente itong ating mga flexible hose na gagamitin. Ayan. So, yan lang po, no? Update lang po para sa inyo sa first timer na gagamit ng steel deck. So, basic, yung tamang sukat, kunin nyo. Ayan. Ito. So, pag kinat ninyo, permanent ink para mas hindi nabubura habang kinakat nyo ng grinder. So, cutting disc ang gagamitin, ano? So, hanggang dyan po muna mga ka-steel deck. At ito po yung unang time na gagamit kami ng steel deck dito sa aming gagawing flooring sa rooftop. Yan. Ayan. So, basic. Alamin yung sukat para maikasa nyo ng maayos, mailapag nyo dyan sa inyong gagawing slab. At ang formula ng flooring common is 4 inches yung ano, no, yung slab nyo. So pag steel deck, sa akin po ginawa ko is 3 and then 5 dun sa malalim na parte, ano. Ito po yun, no. So ito ang tinuturo ko, 3 inches. Itong malalim na to may groove. Kaya malalim na to may groove, ano, 5 inches. 3 dito 5. So itong may mababaw na ganito, 3 inches. Itong malalim, 5 inches. So yan lang po muna yung mai-share namin, ano. At hintayin nyo rin po yung pag-instalasyon namin ng mga kable at paglatag namin ng bakal. Maraming salamat po.